Magbabiral ka sa akin. Hindi naka-uniforme yan.
Isang away kalsada na naman ang nagva-viral online. Hinarangan ng lalaking yan ang isang truck sa kalsada. Maya-maya lamang ay lumapit siya sa truck at kinontak ang driver. O kinatok.
Makikita, o makikita rin na may hawak siyang baril. Pulis pala ang lalaki. Ang iba pang detalye, ihahatid namin maya-maya lang.
Samantala, isa pong Pilipina ang nasawi sa gitna ng Islamic pilgrimage na Hajj sa Saudi Arabia.
Heat stroke o matinding init doon ang sanhi ng pagkamatay ayon sa Department of Foreign Affairs.
Sa impormasyong nakuha ng D F A, pumanaw ang Pilipinang pilgrim noong linggo, June sixteen. Agad din siyang nalibing matapos ang ilang araw. Nakabase po ang Pilipina sa Riyadh, Saudi Arabia.
Ayon sa tala ng nasa limampung bansa, mahigit san libo na ang namatay sa Hajj ngayong taon. Karamihan dahil sa sobrang init. Sa tala ng National Meteorological Center ng Saudi, pumalo sa fifty-one point eight degrees Celsius ang maximum temperature sa Grand Mosque sa Mecca nitong nakalipas na mga araw. May nakaamba muling pagtaas sa presyo ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Sa estimate ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy, base sa four-day trading, may inaasahang taas presyo na one peso and fifty-five centavos hanggang one peso and eighty-five centavos sa kada litro ng diesel. eighty-five centavos naman hanggang one peso and fifteen centavos ang posibleng taas presyo sa kada litro ng gasolina. Para naman sa kerosene, nasa one peso hanggang one peso and ten centavos ang estimate. Ayon sa D O E, nakaapekto riyan ang nangyayaring gulo sa Middle East at nakikitang pagtaas ng demand.
Dalawang barko ng China ang namataan malapit sa Onok Island sa Balabac, Palawan. Ayon sa isang dating barangay chairman doon, namataan nila ang mga barko ng China habang papauwi sila mula sa medical mission sa Mangsee Island. Inakala raw nila ng una na barko ito ng Pilipinas hanggang sa nakita ho nila ang watawat ng China na nakasabit sa barko. Sa tansya po ng kasama niyang doktor, nasa eight to nine kilometers lang yan mula sa shoreline at pasok sa municipal waters ng Balabac. Hiningi na ng G M A Integrated News ang komento rito ng A F P Western Command pero wala pa silang tugon. Namataan ang mga naturang barko nito pong June nineteen, dalawang araw matapos ang agresibong aksyon ng mga taga-China Coast Guard sa mga sundalong Pinoy na sa Ayungin Shoal.
Tinawag ng mga pirata at Band of Barbarians ng ating sandatahang lakas ang mga miyembro ng China Coast Guard na nakaharap ng mga sundalong Pilipino sa Rore Mission sa Ayungin Shoal nitong Lunes. Giit naman ng Foreign Ministry ng China, professional ang ginawa daw ng kanilang Coast Guard. Balita hatid ni Joseph Morong.
Kuha ito noong June seventeen sa rotation and resupply mission ng Philippine Navy para sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Mga sundalo natin ang mga naka-brown na fatigue, ang mga naka-orange na life vest China Coast Guard na ang isa may hawak pang palakol. Tinalian na ng China ang inflatable boat ng Pilipinas na sinisikap bawiin habang umaalingawngaw ang malakas na sirena. Nakalapit na noon ang inflatable boats ng Navy sa B R P Sierra Madre. Pero pinalo pa rin ng taga-C C G ang inflatable boat at ang isa may sinungkit na itim na bag mula sa bangka ng Pilipinas. Ayon sa A F P, pitong matataas na kalibreng baril ang ninakaw ng China at hindi pa binabalik, pati ang mga cellphone ng mga sundalo. Ang dalawang inflatable boat ng Pilipinas inipit ng limang bangka ng China at sinampahan pa nila.
Parang mga pirata na po sila dun sa mga ginawa nilang actions na yun.
Nasundan niya ng pagbubukas ng laser. At sa isa pang video mula sa A F P, gumamit pa ang China ng tear gas. Sa gitna nito, nilalapatan ng paunang lunas si Seaman First Class Underwater Operator Jeffrey Facundo na naputulan ng noo ng hinlalaki. Sa isa pang video, nakatutok sa mga tropang Pilipino ang matatalas na sandata ng C C G. Binuhusan sila ng tubig ng mga sundalo sa B R P Sierra Madre. Hanggang sa isa sa mga taga-C C G, pinagsasaksak ang inflatable boat ng mga Pinoy, habang patuloy ang pakipaghatakan ng China Coast Guard sa mga Pinoy.
Nagbabatuhan na, oh. Babatuhan na ng bato.
Sa isa pang video, makikita ang dalawang Chinese vessel na inipit ang isa pang inflatable boat ng Pilipinas na ayon sa A F P ay ninakawan ng supplies at sinira para hindi na makaandar. Mula nang harangin ng China Coast Guard ang RORE mission sa Ayungin Shoal umaga ng June seventeen, inabot ng hanggang gabi ang rescue operation at pakikipagnegosasyon na ginawa ng Philippine Coast Guard. Alas onse na ng gabi, pumayag ang China na i-evacuate ang sugatang si Facundo pero patuloy na maaligid ang mga barko ng China.
Yung ating we abide by the rules, guided by the rules of engagement, yung ating approach is above board. I call them a band of barbarians. And in the first place, they have no right to wear the uniform. Coast Guardsmen are supposed to be responsible for safety of life at sea. Their actions endanger life at sea.
Ang Chinese Foreign Ministry muling sinabi na profesional at alinsunod sa batas ang ginawa ng kanilang mga tauhan. Sabi ng China, Pilipinas daw ang nambangga ng Chinese ships habang nagdadala ng building materials at armas sa Ayungin. Ipinunto rin ng China ang pambubuhos ng tubig at pambabato raw ng mga Pilipino sa mga Chino na nagpalala ng tensyon at naglagay raw sa kanila sa peligro. Ilan pang bansa at organisasyon ang nagpahayag ng pagkabahala sa insidente, kasama rito ang Japan. Sa pulong ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior sa Japan Self-Defense Forces, sinabi ng J S D F na suportado nila ang A F P. Kasama na rin sa mga komandena ang Taiwan na sinabing itinaas ng mga delikadong aksyon ng China ang tensyon sa rehiyon.
Other countries Should now be very careful in looking at what China is doing in the West Philippine Sea because it will also be done to them. If not, it's already being done.
Si Senate President Chiz Escudero sinabing hihingi ang Senado ng full briefing sa D F A tungkol dito. Dapat daw hindi lamang diplomatic protest ang gawin ng D F A at pag-aralan ang lahat ng pwedeng gawin para magkaroon ng makabuluhang dialogo. Panawagan naman ni Senate Majority Leader Francis Tolentino na chairman ng Senate Committee on Philippine Maritime and Admiralty Zones, i-convene na ang National Security Council. Bukod sa mga miyembro ng gabinete, military at defense officials, kasama rin dyan ang mga dating pangulo. Kabilang sa dapat aniyang matalakay ay kung may nangyaring armed attack na isasabatayan para ipatupad ang Mutual Defense Treaty ng Pilipinas at Amerika.
Pwede bang i-consider na armed attack yung deflate yung isang vessel natin o natanggalan ng, although talagang nakakasuklam yung natanggalan tayo ng isang daliri, yung ating isang sundalo.
Ayon sa Philippine Navy, tuloy ang mga RORE sa hinaharap pero back to the drawing board sila at isa sa pag-aaralan ng posibleng pagsama muli ng P C G sa mga RORE mission. Titiyakin ding better equip ang Navy sa susunod. Pero susunod pa rin daw ang Pilipinas sa rules of engagement at hindi tayo ang unang magpapaputok.
This will never get into a shooting war. But they would like to push us to fire the first shot. Yun ang labanan dyan. To understand Chinese thought, papatol tayo sa maling paraan.
Joseph Morong nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Wasak ang bahagi ng isang ambulansya matapos sumalpok sa isang pison sa Negros Occidental. Sa Zamboanga City naman, may nasagip na mga sundalo at sibilyan mula sa bumaligtad na speedboat. Ang mainit na balita hatid ni Krisa Dapitan ng G M A Regional T V one Mindanao.
Sa kuha ng video ng isang netizen na isang pasahero ng barko, makikita ang malalaking alon at malalakas na hangin sa laot mula Zamboanga City, Pabasilan. Sa isa pang video, makikita ang mga lumulutang na salbabida. May mga sinagip na palang apat na sundalo ng eighteenth Infantry Battalion kasama ang dalawang sibilyan matapos bumaliktad ang speedboat na sinasakyan nila. Ayon sa commanding officer ng eighteenth Infantry, galing Zamboanga City ang mga sundalo dahil may kinuhang mga gamit at pabalik na sana sa kanilang kampo sa Lamitan, Basilan. Mabutit may napadaang passenger ferry na sumagip sa kanila. Nasa maayos na kalagayan na ang apat na sundalo at dalawang sibilyan. Wasak ang ilang bahagi ng ambulansya matapos itong sumalpok sa nakaparadang pison sa Hinigaran, Negros Occidental. Nawalan umano ng kontrol sa manibela ang driver at nahulog ang sasakyan sa ginagawang bahagi ng kalsada kung nasaan ang pison. Parehong sugatan ng ambulance driver at sakay niyang security guard.
Sa Hinigaran pa rin, sugatan ang isang lalaki matapos saksakin ng nakababatang kapatid. Ayon sa pulisya, nag-ugat ang krimen sa pagtatanong ng biktima sa sospek kung may sweldo na siya sa kanilang pinagtatrabahuan. Sumagot umano ang sospek na wala ang pangalan ng biktima sa payroll. Pero nalaman daw ng biktima na nasa payroll naman ang pangalan niya. Dahil dito, nagtalo ang dalawa at nauwi sa pananaksak. Patay ang isang habal-habal driver matapos pagsasaksakin ng kalaro niya sa billiard sa Carcar, Cebu. Base sa investigasyon ng Carcar Police, naglalaro ang biktima at ang labing-siyam anyos na sospek ng bilyar kasama ang kanilang mga kaibigan. Bigla raw umuwi ang sospek at pagbalik niya ay sinaksak ang biktima. Dead on arrival sa ospital ang biktima. Pinaghahanap na ang sospek na agad umalis sa lugar matapos ang krimen. Patuloy ang investigasyon. Mula sa G M A Regional T V one Mindanao, Krisa Dapitan, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Pinepeste ng mga uod ang ilang taniman ng mais at tubo sa Negros Occidental. Apektado niya ng mahigit walumpung ektarya ng mga pananim sa Himamaylan City at ilang taniman sa apat na iba pang bayan sa probinsya. Ayon sa Office of the Provincial Agriculturist, mga army worm at earworm ang sumisira sa mga pananim. Ang pagdami ng mga peste posibleng dahil daw sa mahabang tag-init. Tinututukan na ng L G U ang pagkontrol sa pagdami ng mga uod. Pinipeste rin ng fall army worm sa mga bunga ng ampalaya sa isang vegetable farm sa Calasiao, Pangasinan. Ayon sa ilang magsasaka, hirap din mamunga ang mga tanim dahil sa malakas na buhos ng ulan. Kaya problemado sila sa mababang kikitain dahil sa perwisyong dala ng uod at ulan. Inaalam pa ang laki ng pinsala. Nag-abiso na ang Provincial Agriculture Office sa mga magsasaka na regular na mag-spray ng kontrapeste. Nangako silang magbibigay ng ayuda sa mga apektadong magsasaka.
Binaha ang ilang lugar sa bansa dahil sa pag-ulan na dulot ng hanging habagat at local thunderstorms, gaya sa mabababang lugar sa Bayombong, Nueva Vizcaya. Naperwisyo ang mga motorista at pedestrian. Pinasok naman ng tubig ang maraming bahay sa barangay Bulyok sa Bulyok sa Ligawasan na Special Geographic Area ng B A R M M. Matindi kasi ang buhos ng ulan sa nasabing lugar. Nauna nang inabisuhan ng mga barangay official ang mga residente na lumikas. Nasa ilalim po ngayon ng rainfall advisory ang, ng PAGASA ang Antique, Guimaras at ilang bahagi ng Aklan, Iloilo at Negros Occidental. Kaya asahan po ang mga pag-uulan dyan hanggang alas onse ng umaga. Ngayong weekend, mananatiling mataas ang tsansa ng ulan sa halos buong bansa kasama ang Metro Manila dahil sa habagat at mga local thunderstorm. Sa umaga pa lamang ay posible na ho ang ulan sa ilang panig ng Central at Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Pagsapit naman ng hapon at gabi, magiging malawakan na ang pag-uulan.
Posible po ang heavy to intense rain sa ilang lugar na maaaring magdulot ng baha o landslide. Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.